Madalas dito sa lugar na ito naliligo ang mga bata at kahapon nga isang 7 years old ang nalunod dito mismo sa lugar na ito. Meron daw sanga dyan. O, tinanggal daw na.
May handa ko na ko.
Ah, ito ba yan? Ito yung sanga na bago putol.
Delikado gid mat ako no di kara mga kasama rong suba nga.
Kasama natin ngayon si Kuya Gabriel Gonzales. Kuya, anong oras po kayo nakatanggap ng balita na nawawala ang anak ninyo?
Mga 4 na siguro, sir.
4 p.m.
Oh, 4 PM.
Oo. Oho. Ano po ang nangyari? Paano ito nalunod po?
Eh, hindi ko naman, sir, masabi, sir, kasi nang dumaan lang sa akin siya, nagpaalam naman na, "Tito," sabi niya, payag naman daw si mama, maligo siya.
Mhm. Mhm.
Ngayon, hindi na ako nakasagot.
Mhm.
Hindi ko na sinagot siya kasi kampante naman ako kasi marami sila doon naliligo.
Mhm.
Bale, dumaan lang siya sa akin, nagpaalam din.
Mhm.
Nasabi niya, "Tito, payag si mama na maligo daw siya."
Mhm.
Eh parang
Bali, magkaiba kayo ng bahay po?
may sarili pa akong bahay, sir. Tapos may bahay din siya sa side ng papa niya, may bahay kasi siyang malaki diyan, kay tita niya.
Oho. Mhm. Mhm.
Ngayon, yung mga pinsan niya nagdatingan nung isang araw, galing Iloilo, magbakasyon dito kasi maghappy-happy daw.
Oho, oho. Oho, oho. Mhm, mhm.
Eh, pinapayagan ko naman siya magpunta doon ng palapit-lipat lang sa bahay, doon papunta sa tita niya. Kung minsan doon siya kumakain, nanonood ng TV, kasi sir, sa bahay wala pang TV.
Mhm, mhm. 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 So yung kahapon pagpaalam, mga ilan sila ang nagpaalam yung anak mo nagpaalam nasasama sa mga pinsan?
Yung nagpaalam siya sa bahay, yung kasama, yung kuya niya, tapos yung pinsan niyang maliit.
Mhm. Mhm, mhm. Oho, oho.
Ngayon, nung papunta na sila ng ilog, siya lang mag-isa ang nakita ko.
Oho, oho.
Pero may nauna doon sa ilog, marami na.
Mhm, mhm.
Kaya siya po pumunta doon ng ilog kasi marami na doon naliligo na mga pinsan niya.
Oho, oho.
Eh, hindi ko naman expect na iwanan siya ni kuya niya, pupunta pala ng plaza yung kuya niya, magbabasketball, hindi na pupunta ng ilog.
Mhm.
Pero sinabihan daw siya ni kuya na huwag na pumunta kasi hapon na.
Mhm. Oho, oho.
Baka pagalitan siya ni Papa. Yun ang pagkaano.
Mhm.
Baka nandiyan, nakita kasi ko ng panganay ko na anak, nandun ako eh, may trabaho ko dun eh.
Mhm.
Siyempre makikita ko talagang dumaan dun eh.
Opo.
Siguro yung panganay ko, nag-isip na, pag pumunta ako dun, papagalitan din ako.
Mhm.
Kaya nag-iba siya ng daan, pumunta siya ng plaza.
Mhm, mhm.
Pero sinabihan niya si Nini na huwag nang pumunta.
Oho, oho.
Pero pumunta pa rin. Kaya pumunta din ang panganay ko doon para siguraduhin niya nandun din.
Oho, oho.
Nandun din daw, naligo pa sila.
Mhm, mhm.
Niyaya para daw niya sa may punong kahoy na dito ka, dito ka banda.
Oho, oho.
Pero hindi raw pumunta sa tubig, diyan lang sa taas lang.
Mhm, mhm.
Pero pumunta daw sila doon sa area na mababaw lang. Sabi ng mga tita niya na diyan lang kayo sa mababaw, wag lang kayo sa malalim. Oo naman daw.
Mhm. Tapos anong oras na na-discover na hindi nakaahon yung bata? Paano ninyo nalaman po?
Siguro sir, mga nakalipas na siguro ng mga, ewan ko kung may kalahating wala pa siguro kasi nang dumaan yung sila Donel, mga 3:45 siguro yun eh.
Mhm.
Kasi yung kasama niyang maliit, umuwi na ng bahay.
Oo.
Nag-report doon sa tita niyang guro yata yung kinukuha niyang ano niya, yung kurso niya eh.
Mhm.
Nagsabi doon na, tita, tita, lunod, nalunod daw, nalunod.
Mhm. Humingi na ng
Ngayon, hindi naman naniniwala yung sinabihan, saka si lula niya.
Mhm. Mhm.
Ay, ang sagot daw, ba't malunod? Eh, marami daw doon. Marami daw sila.
Maraming mga kasama.
Oo, maraming mga kasama.
Oo.
Bumalik daw siya ng ilog.
Mhm.
Ngayon, yung nagyaya na umuwi na, sabi ng Tito Mading niya, uwi na tayo. Ahon na. Ang akala niya kasi, umuwi na rin si Lyra kasi umuwi na yung lalaki.
Oo, oo.
Siguro yung time na yon, nalunod na siguro yung bata. Kaya umuwi yung maliit na yon, nag-report.
Mhm. Mhm. Tapos hinanap na ninyo doon sa area?
Doon sa natrabahuan ko, kung saan ang gumagawa, mga banda doon, ang layo sa lalaki na yun. No.
Mm.
Narinig kong usapan, may nalulunod daw.
Oo. Mhm.
Tapos hinahanap niya si Lyra.
Mhm.
Ngayon, siyempre nagpanik na ako eh, kasi anak ko na rin yun eh.
Oo.
Kaya tumakbo na rin ako sa ilog.
Mhm.
Sabi ko, saan banda? Ang tanong ko, saan banda dito?
Mhm.
Ay sabi ng maliit na bata, doon daw, doon na ano, sa may, may baging na kahoy.
Oo.
Doon daw banda sa baba. Doon tinuturo, doon daw na ano si Nini. Ay doon ko na tinalunan, sir.
Mhm.
Doon ko na talaga siya sinisid. Simula doon hanggang pababa.
Oh.
Paulit-ulit.
Oh, mga ilang ano po, ilang oras kayo doon naghanap po sa kanya?
Kunan, siguro sir, mga 2 oras akong paulit-ulit kong sinisisid yun.
Wala talaga.
Wala talaga, sir. Hindi ko talaga siya makapa. Pero malakas na yung alon nun, sir, kasi paano na yun eh. Pa high tide na, pa ano na, yung pabalik na yung ano ng tubig sa dagat.
Oo. Hmm.
Malakas na yung agos nun, pabalik.
Tapos ngayong umaga lang siya nakita po?
Oo.
Mga anong oras po 'yun?
Mga 6 daw, 6 a.m. ngayong umaga. Yung mga rescuer na nakaano sa kanila, diyan.
Dito na sa kabilang barangay? Oho, mga dito na ho sa kabilang barangay.
Bali, barangay pang
Rizal, anong
Tulang, Pangpang. Kung pagbasihan mo kasi sir, Bagakay, bali pangatlong barangay na siya nakita na ilog.
Hmm.
Sa Bagakay, Barangay Bagakay, Pangpang, Laging Banwa.
Oho.
Sige po.
Ibig sabihin, malayo talaga sir yung binagsakan niya.
Oh.
Mahaba-haba rin na ilog.
Yung inanuran niya.
Oo, kasi doon pa sa amin eh.
Opo, opo.
Siguro mga, palagay na natin yung mga tinakbuhan niya, mga kung ipagbasihan mo sa minute meter, nasa ano siguro yan sir? 200 na.
200 meters.
Oo, layo na rin yun. Sa lakas ng tubig.
Dagom sanda. Madagom tadi kaya da.
Ay, napakalalim na yan.
Di kara sanda nagkabit-kabit ha.
Wa gid man nagkabit yakara na danlog ko nimo.
Mercho ti mga tusubos.
Oo, yakara daywa be kuno sa nakaunga to.
Okay di kito dampi manabaw-nabaw ra.
Oh, madabaw to.
Pero di kara kante si migas pohong ay.
Dagom. Gapaw ya kakon na.
Dagom doon.
Oh, abo gapaw. Ini ko sa yakara. Manabo bing portion to kato. Madagom tira gapaw kakon.
Singka mo nag-umpisa turop. Kahabi.
Yakara hasta dito. Hasta to sa
Hasta dito.
Sa laging banwa.
oh.
Ah, ito sa laging banwa.
Nagbuligan yung doon daton rescue. Kay dagom dadi kara.
Dagom ron.
Kantilado ron eh.
Gapaw pa makara meron na kuno, tubi.
Matsa kantilado.
Ag may current ta. Bisan makaroon na sa babaw nga, basog dagom ron.
Oh. Baskog sa dagom.
Ang madangom din mata.
Magubog-gubog ro tobi ay.
Pero mga jackstone yata ito sa laging banwa siguro nga man.
Oh, sa Malugan kato, kampi.
Halin di kara pagto sa nakitaan mga pilang kilometro, banta-banta mo.
Oh. Mayo siguro sir.
No nakita ang timaw eh. Kung hapon pati mo nakalago mo sa alas 4,
Mga alas 3 ko na kuno, duga.
naluway mau.
Oo.
Ang nakita ang takina.